Partner, kasama na natin si Commissioner Ariel Ronquillo ng Civil Service Commission. Dahil nga dito sa mainit na usapin pa rin tungkol sa pagpapatalo ng daan-daang milyong piso.
Hmm. Grabe, oo.
Hindi liboner, partner, ha?
Kumbaga saan galing yun?
Milyones. Oo, ng mga taga-DPWH dyan sa Bulacan. Commissioner, magandang umaga po sa inyo.
Yes, Kong Angel, magandang umaga po sa inyo.
Eh, paano kung Opo.
At
Eh, paano kung halimbawa katulad ng mga taga District Engineering Office ng Bulacan na mukhang adik na talaga sa sugal? <laughs> Di ba, ang lupit nun.
opo.
Anong kakaharapin nilang kaso as to civil service law?
Yeah, maliwanag po ano na may admission naman sila na sila ay nagsugal sa casino.
Mm-mm.
Eh sa kasalukuyang status po ng mga batas natin, bawal po ang taga-gobyerno na makita lamang doon sa loob ng casino eh.
Di.
Lalo pa kung nagsusugal ka, eh yun po ay itinuturing na conduct prejudicial to the best interest of the service. Grave offense po yan. Ang unang offense niyan, punishable by up to 1 year suspension. Yung second offense, dismissal from the service.
Baka hindi na sila mag-worry dahil na-dismiss na talaga.
<laughs> Nauna
Ah, yun nga
<laughs>
na.
po.
Kung ano ha? Oo, pero di ba pinagpaguran nilang maging engineer, makapasok sa gobyerno.
Opo.
Di ba? Pagkatapos sasayangin mo ng ganun lang.
At saka partner, ano yan eh, hindi mo isusugal yung, well, kung adik ka na talaga lahat-lahat ng pera mo isusugal mo. Pero normally, hindi ka magsusugal ng ikalulubog mo na talaga at wala ka nang kakainin.
Oo.
So, ibig sabihin yung daang milyong pera na yan ay sobra lang nila, partner.
Oo. Oh, sabagay, ano ha? Pero, okay.
Diba?
Ang sabi mo, Com, mere entrance, mere presence sa loob ng casino, punishable?
Yeah. Makita ka lang doon, bawal na eh.
Ganun?
Oh, entry, staying, and playing gambling inside the casino, eh talagang mahigpit pong pinagbabawal yan.
Hindi.
At matagal na pong bawal yan noon pa.
Hindi ka muna. Halimbawa, Soler. Eh, yung restaurant nandun sa may mga casino, eh.
Hmm. Yun nga, partner, eh, paano kung may meeting ka doon or may
Paano yun?
Okay.
nag-invite po?
Opo. Kung halimbawa yung restaurant ay nandun mismo sa loob ng casino, hindi ka pwedeng pumunta ron.
Mm.
Pero kung yung restaurant wala naman doon sa casino at medyo katabi lang, eh hindi ka nasa loob.
Ah.
Yun.
Pwede yun.
Pwede po yun kasi hindi ka naman nasa loob. At maliwanag na wala kang intention doon na magsugal.
Oo.
Oo.
Mm.
Ah.
Pero kung pumasok ka sa loob, maski sabihin mo titingin-tingin ka lang, eh nasa loob ka, bawal nga. Mere entry in the casino is prohibited. So, hindi pwedeng
Mm.
Oo.
gawin yun.
Pati pala elected official?
Bawal?
Lahat, lahat. It applies to all people working in government. Mula pinakamababa hanggang pinakamataas.
Talaga? Eh, dati nga nagsusuntukan, mayor at saka vice mayor sa loob ng casino sa Davao. <laughs>
<laughs> Opo, eh, kaya nga po, eh, siguro hindi nila, wala sa consciousness nila yung ganitong prohibition. Eh, I think itong nangyayari ngayon will serve as a lesson for all government people, no, regardless of position, na merong ganyang pinagbabawal, hindi natin dapat gawin yan. Anytime. Any time of the day and night.
Okay.
Kasi hindi lang ho during office hours ang prohibition yan. Anytime yan. Maski weekends, maski holidays, maski nasa ibang bansa ka, ay
Mm.
Ah, ganun?
hindi ka pwedeng, opo, hindi ka pwedeng makita sa loob ng casino.
Talaga?
So, talagang bawal ka.
Eh, yung iba. Kom, alam mo, Kom, hindi, Kom, alam nyo, ang daming ano ha, ang daming elected official.
<laughs> Buti na lang sinabi niyo yan, Kom. <laughs>
Sabi nila, bawal sa Pilipinas, punta tayong Macau.
Kaya nga po kasi kung babasahin po natin yung pinagbasihan niyan, wala akong qualification. Basta sinabi casino. Eh pag walang qualification, you cannot qualify.
Ah.
Hindi mo pwedeng i-interpret yung batas sang-ayon sa pansarili mong kagustuhan. It has to be interpreted as written. Eh casino lang po nakalagay doon. So whether locally or abroad, bawal pumasok sa casino.
Nako.
Mm.
Oh. Eh, paano halimbawa, may convention sa isang casino, ano ha?
Hotel and casino, gano'n?
Hotel and casino. Hindi, event talaga ng casino.
Mm.
Tapos, invited yung isang elected official.
Hmm.
Wala naman siyang purpose magsugal. Pwede yon.
Dapat tanggihan niya yun. Kasi makikita siya sa loob ng casino.
Ah. Bad example pala yung mga official na yan, ha?
<laughs> Hindi pala dapat ina-attendan.
<laughs> Maliban lang kung taga-PAGCOR sila.
Eh maliban na lang nga if kasama sa pagganap ng kanilang tungkulin, no?
Oo.
Halimbawa, yung ating mga fire officers na nag-i-inspect ng mga establishments, siyempre, i-inspect nila pati yung mga casino kasi dapat ano yan eh, dapat safe din yan, di ba, from
Oo.
Mm.
fire hazards.
Oo, oo, oo.
Papasukin nila yon for purposes of inspection. So ibig sabihin, if it is in connection with the performance of your inherent duty, eh, it may fall within the exception. Pero
Ah.
Mm.
kung hindi mo naman trabaho yon at pupunta ka lang doon for some other reason, eh wag na kasi you may court accountability and possible liability for violating the prohibition.
May nakulong na ba? Bukod yun sa taga-LTO dati, ha? Ah, LTO ba yun?
Hindi naman po nakulong pero meron na pong mga natanggal, opo, sa trabaho.
<laughs> Natanggal. Ah.
Yung iba ay nasuspend.
Depende po sa circumstances.
Mga gaano karami, Commissioner?
I would not say na ganun karami, no?
Oo.
I do not have the statistics right now, pero hindi naman po ganun karami. Mukhang karamihan pa rin po ng ating mga government officials and employees ay alam nila itong prohibition na to at nag-iingat din po sila.
Okay, Casino 'yon. Eh paano doon sa mga gaming zone? Yung ano, yung off-track betting.
Okay, let me yeah, Kong, let me clarify ano. Ang ating pong administrative offense tungkol sa gambling, ang title po ay Gambling Prohibited by Law.
Ah.
Gambling prohibited by law.
Okay.
Therefore, if you engage in any form of gambling which is prohibited by law, may liability ka na doon. Kahit kailan mo gawin yan, kahit during office hours or outside office hours, basta yung gambling ay prohibited by law, administrative offense po yan.
Okay.
Ngayon, okay, kung ang gambling ay hindi prohibited by law, hindi ka magkakaroon ng liability kung mag-engage ka dyan, provided you don't do it during office hours.
Hmm.
Ah, so
Kasi kung during office hours, conduct prejudicial na naman yan because you are not using government time for official reasons. Di ba? Gambling cannot be official.
Mm. Mm.
Personal sa iyo yan. So kapag nasa loob ka ng opisina, you have to do official work.
Okay.
And therefore, if you engage in another matter, especially gambling, that is conduct prejudicial, again, no, to the best interest of the service.
Mm.
Ngayon, kung outside office hours, private na action mo na yun. For as long as it is not illegal, wala kang accountability.
Oh.
Kasi kung pagbabawalan natin yung legal na, yung gambling na legal naman dahil authorized ng batas, eh apektado rin po dyan yung ibang popular na sugal katulad ng lotto.
Oo.
Hmm.
Opo, no, lotto, well, and other gambling na allowed naman po ng batas. Eh kung hindi na office hours, private na action mo na yan, eh wala naman pong maliwanag na accountability doon.
Mabuti na lang pinagbawal na yung online gambling.
Yung sa phones?
<laughs> Oo, sa phone kasi ang daming nalulong nun kahit officer nag-ano eh,
Mm, tumataya.
tumataya eh, 'di ba? Although hindi nga lang sila na document dahil walang magsusumbong kasi pati yung gwardiya <laughs>
<laughs>
pumupuste. Okay, what about sabungan? Di ba sabi mo bawal din ang sabungan pagka elected appointed official, pagka nagtatrabaho sa gobyerno?
Ganito, dahil nga po ang offense natin kung ay gambling prohibited by law, it depends sa sabungan. Kung ang sabungan po ay illegal, kung legit at outside office hours, eh pwede naman, ano naman po yun, pwede naman siyang pumunta doon dahil legal naman po yun.
Ah, legit.
Eh. Again, that's a private action.
Uh-huh.
Legal naman yung ginagawa niya. Wala pong maliwanag na accountability. Pero kung ano yan, hindi legit, such as tupada, Nagkayayaan lang na <laughs> magsabungan ng manok sa isang lugar tapos may pustahan.
Mm.
Eh gambling po yun. Sa gambling kasi ang general rule is illegal eh. All gambling, all forms of gambling are illegal unless authorized by law, di ba?
Oh. Oo.
O, eh, kaya yung jueteng natin hanggang ngayon illegal yan eh. Kasi hindi pa yan authorized by law.
<laughs>
Kaya kung tataya tayo ng jueteng, medyo delikado rin tayo dyan.
Hmm.
Pero gambling prohibited by law yan.
Oo. Kom, ikaw lang daw nagsabing bawal yun. Kasi sa mga barangay.
May mga nagpapaano na jueteng.
<laughs> Dito, oh, sa mga barangay tanod nga, pumupusti.
Opo. Oo, pero
Oo. Bawal pa rin ho yan.
wala pa talaga.
Oo.
<laughs>
Bawal pa rin. Akala kasi nila dahil walang humuhuli sa kanila, okay na eh.
Okey na, akala ano na.
<laughs> Ay, sus, may ginawang buhay ito. Oh, pero, di ba, ang iniiwasan nga natin dito, lalong-lalo na yung pagkalulong. Kasi yung, yung addiction, Kom, gaya din,
Mm, yung addiction.
Yes, Tom, hindi lang yun kasi hindi magandang ehemplo para sa ating mga mamamayan.
nakita mo, di ba?
Dahil alam mo na, sa totoo lang, dapat kapag nasa gobyerno ka, role model ka eh. You are being looked up to as an exemplar, no, in your community.
Oo.
Eh kung magkakaroon ka ng ganyang bisyo, tapos prone pa sa graft and corruption dahil mamaya kung nalulung ka na, wala ka ng ibang sustento dyan, eh baka pumitik ka ng public funds, di ba?
Oo. Oo. Oo.
Just to sustain your vice.
Oo. Oo.
Eh hindi ho talaga maganda para sa isang government official or employee na makikita dyan.
Oo. Eh, oh. Teka muna ha, para doon sa mga kababayan natin na medyo nagre-react pagka naririnig na yung DPWH, hindi ho lahat ha, involved doon sa kalokohan ginawa nung sina Bryce Hernandez ano, doon sa district office ng Bulacan ano ho.
Hmm. Mm. Mm. Mm.
Maraming matitino sa DPWH ano ha. Naniniwala tayo. Kaya wag naman ho natin sanang i-generalize.
Lahatin, mm.
Oo. Basta't ang sinasabi natin, ang general na pagbabawal ang pagsusugal sa ano to, pagpasok pala sa casino.
'Yan.
Ayan, ha.
Oo.
Oo. Kahit hindi office hours, pwede pa rin. Kahit sa abroad, bawal pa rin. Oo.
Bawal po ako.
Pero na-enforce na ba natin yan, Com? Para doon sa abroad? May mga nag-report na sa inyo?
Again, wala po kasi akong data ngayon.
Ah, okay.
Hindi ko masigurado. Pero definitely bawal po yan. Kung may mag-report po sa amin at within our jurisdiction yung report, iimbestigahan po talaga namin yan.
Okay. Com, last point na lang. Dito ba sa ano sa eleksyon sa BARMM, may mga restriction na patutupad ang Civil Service Commission o may sarili silang Civil Service Commission doon?
Ah, hindi po. Nakalagay naman po sa organic law ng BARMM that they are still subject to the national laws of the land, notwithstanding the autonomy given to them.
Ah.
Kaya po yung mga prohibitions natin against partisan political activities, mag-a-apply din po sa kanila yon.
Oo. Ah, kahit na autonomous. Lahat ng mga ano yan, lahat ng mga lugar na may autonomy.
Lahat po sa buong Pilipinas, kasi yung ating pong prohibition against partisan political activities is a national prohibition. It applies in all places of our country.
Oo. Oo.
So maski sabihin mo na meron kayong autonomy, your autonomy does not make you an independent republic.
Oo.
Therefore, you are covered by the national laws of the land.
Okay. Com, attorney, tawag kami uli ha, sa ibang pagkakataon para ma-discuss natin yan thoroughly ha. In the meantime, thank you for joining us.
Salamat din po sa pagkakataon.
Apo.